Nalipay mi kay na na natubag na ang among mga paginahanglan sama pagpagaling, alayo kay ang pagalinganan. Nagpasalamat yun ni Maayo nga nabung na yun ni maong proyekto ha kay importante yun ni sa tanan dili lang kami kung dili ang tanang katawahan sa tunalihan, maka makatubig nga dili na maghago kaayo. Ang Kalahi Seeds nag-start atong 2003 diri sa Dabao Region. Sobra uh, bainti ka tuig no sa ato ang programa aani uh, ani ana ta karon no nga nagselebra sa ato ang kadaugan sa ato ang programa og isa karon nga atong ginalantaw ginabalik lantaw nato ang katong mga sa proyekto nga sa tan-aw nato nga nagpabilin pa ba or katong mga successful jud kaayo nga ato ang mga proyekto Diri sa Santo Tomas aduna tay duha ka buok nga mga naguna no nga mga successful nga mga sub project nato Uh, una dira ang isang ato ang barangay Tulalian o ang ato ang barangay Magwawa. Ang sa barangay Tulalian, mao ni ang katong uh, construction of potable water system. Kini nga proyekto ang gi ni siya no sa ato ang TUASA. kung diin makita nato nga nagpabilin gayud ang katong uh, pag pag operationalize sa ato ang sa proyekto. Ang asosasyon na mga narehistro sa SIC is Tulalian Water System Association Incorporated or TUASA. So ang kalahi seeds naghatag na sa amo og mga orientation kay pa mitanan mi mga volunteers para mo appeal sa maong uh, operation sa paghimo og potable water. Tungod mangod kay layo ang kabanan sa mga tao. Nya mo mula kaw pa ka tagpila ka tagtunga sa kilometro bago ka makakabo ang uban sa sapa pa ang uban artisan layo pug kaayo sumaw so, nga namugna gyud nga kinanglan gyud nato ang tubig nga, Igo na lang tamo ablis atong gripo din na tamo, hago. Sa atong 2017, nakapalit mi og lote. Kanang gitukura, gidrilingan sa second trans nga, o second batch nga kalahi. So, nagkantidad ang lote og 210,000. So, muna siya ang amuang na kuwan sa kita sa tubig. Sumala sa ato ang concept, water is life, no? Ang ang amo adiri is serbisyo kinasingkasing para sa katauhan pinaagi sa tubig. Kaya ang tubig importante sa tanan. No? O okay, kini, makita man nato nga since atong 2003 nga unang nga gitukuran o construction of potable water system aduna na sila ikaduha. Kung baga, ning enhance o ning improve pa dyan siya sa katong ikaduha atong 2012. So, karon una na to nga implementasyon, aduna tay 300 ka mga household ato at nga time. karon ning na siya o kapin sobra 400 ka book household. So, kini siyang ginagamit nato sa mga mga daily nato nga mga needs no, sa ato ang komunidad. O kini po ang naguna o, o kaning nagpabilin nga nagaservisyo sa ato ang barangay tulalian. Huwag ang ikaduhan nga barangay nga na-identify na -identify na, to na outstanding no, dito sa Operational maintenance is ang barangay Magwawa. So ang Magwawa, isa ni siya nga naka-avail no, sa pundo gikan sa World Bank. Ang sa proyekto sa Magwawa, na ilang gibutuhan no, during sa asemblea, mooning ginatawag na to na cornmeal. No, kay tungod nakita nila kung unsa gyud ang sa proyekto nga makatabang gyud sa ilaha mao gitoy primero na kung namat nguna nga naisulod ang gobyerno diri nindot kayo nga naa na man dai ni ko na ana na ni <laughs> gobyerno nga mutabang dai sa atoa ah, murag nakita na taba anak nako Hindi <music> pa may kaayaw diri-ari sa Tembok Barangay Magwawa niya. Usapon mi ni Panahon na nga lisod juga ayo among panginabuhi diri ari nga kanang magpagaling mi lisod kaayo nga asamblea mi nga ipapili mi og unsay project ang gusto namo diri nga mapahitabo nga makatabang sa kanang kalisod sa katawhan dili na ta mag, magdubli ang atong pamilyete imbis isa kasako atong mapagaling dili na mga isa kasako. kun dili tunga na lang kay tungod sa mopliti pamanta Pliti ang tao, pliti po na ang kanang atong galingunun. lagi trainee jud nila para nga ma siguro mabati jud namo nga kami na good, ang maglihok ni ini nya kini ma, amo na mo galingan nga naagud pud mi ang amo lang nga maamong galingan kun dili makatabang gyud mi sa tanan nga ang kinatibuk ang sikbit pud ning barangay makapagaling pud sila diri ari hantud karon naa padre sila nagapagaling gihapon sila So, sila ang nagplano, sila ang nagdesisyon, sila pa ang nag-implementar. Kung tanaw na to ang prinsipol sa kalahi na agad itong ginatawag na to ang participation, no? accountability, and transparency. Tungon sa among na-income diri are, nakapahimok mig-dryer. Ang solar dryer, ang pundoan na gikan yo diri sa among income sa among galingan. Kaya kun dilik mong hutay mo, sa insakto, ano, dilik yun ni dili dili mula hutay. Ah, 20 years na yun yung Para nako sa akong ka-galingon ipadayon yun ni ampingan siya, muna mo tabutangan yun na gugma ang atong proyekto. Kaya kun wala, mamahala man ka. Pero kung nakay gugma, dili, dili, dili ka mamahala. Mangitak kang pamaagi on saon nga masulbat ang mga problema. ipadayon nato no ang katong kinasingkasing nato nga pagserbisyo o pag-alaga sa ato ang mga sa proyekto kay diin di sama sa giingon dili man na ma, ang ato ang uh, programa wala na human sa pag turnover sa ato ang mga sa proyekto kung dili masukat ang katong success sa usa ka sa proyekto dito sa paglungtad o pagsustain no sa pila ka tuig nato nga kung uh, kumbaga ang ROI or katong ginatawag na nga return of investment sa ato ang gobyerno dako kaayo siya nga uh, balik no dito sa pagserbisyo sa komunidad ang ato ang ahensya uh, nagapadayon no sa paghatag og mga nagunang serbisyo sa ato ang komunidad sama pa sa ginaingon no sa ato ang uh, tagline na bawat buhay mahalaga sa DSWD busa Mahalaga tayo Pilipinas